Magandang araw, mga kaibigan. Bigyan natin ngayon ng opinion reaction ang post ng ABS-CBN News 8 minutes ago. Tungkol ito sa kapalpakan sa palasyo na pointer, ano to? Finger pointing, blaming each other na ang gobyerno. Angry of Malacanang. May nagalit, mga taong bayan. PDEA should be questioned in relation to the blanks in the report about drug cleared barangays because they are the ones who gave it to the palace. Yan po ang pahayag ni Usec Claire Castro. <laughs> Yung inexpose ba ni Eden Santos na ang kapal yung papel, nandun daw yung listahan ng 4,027 drug cleared barangay sa buong Pilipinas. <laughs> Lumalabas, wala na may pangalan ng mga barangay, numbers lang nandun, tapos ang kalahati blanco. O di, palpak. Maraming nagalit. <laughs> Ngayon, nagsisihan na sila. Wala daw kasalanan ang <laughs> PCO, wala daw kasalanan si Claire Castro. PDEA daw ang may kasalanan. O, basahin <laughs> natin ang ano. Magbasa tayo ng comments. Real Fred Ledesma, the blame game begins. Oh. Jadi, palusot na sad. <laughs> Wa nimo gi-check before ka nagbuklat at <laughs> yun ang problema. Oh, binigay ng PDEA. Kasi tinanong ni Eden Santos bago siya na sibak sa Palace Beat, tinanong. Oh, anong promise? O sige, hihingi namin sa PDEA, bibigyan namin kayo. Ang PDEA naman, nagbigay, makapal. I don't know how many copies. Depende sa ilang numbers of Palace Beat reporters. Pagdating, binigay kaagad sa mga reporters. Hindi man lang chinek up kung anong laman. Oh, pwede ba yon? Palusot na wala kaming kasalanan. <laughs> Ito, palusot. Oh. GP De Leon, dapat din bago mo sinabi sa media, eh, dinouble check mo <laughs> or ng staff mo para hindi nangyari yan. Scapegoat na lang ang PDEA. Buong mundo nanonood sa'yo, Auntie Claire. <laughs> Tapos, di pala clear news mo. Pagtatawanan kayo ng international community yan. <laughs> Ay, Diyos ko.
<laughs> Maria Igona, hilig nyo talagang manisi sa mga kapalpakan nyo. Baka mamaya isisi na naman nila sa Duterte. <laughs> Kasalanan ni Digong ninyo. Bakit walang laman yung mga <laughs> bag? Osel Abe, tan GA, tan GA pala ang palasyo. Alam pala nilang blanco, ba't ba nila ibinalita or ibinigay ba? <laughs> Sabi, Traveler, nako, bago nyo i-announce in public, nire-review yan and seek briefing from PDEA para di ka ma-criticize in public. <laughs> Okay, basahin natin yung news, ha? Grabe naman, no? <clears throat> Ba't hindi ma-open? Ito. The Philippine Drug Enforcement Agency is the one responsible for submitting a 74-page report of supposed drug-cleared barangays that contains several blank pages, Communications Undersecretary Claire Castro said on Tuesday. The PCO earlier reported that there are numerous drug-related cleared barangays in the Philippines and provided a stack of paper supposedly containing the list of areas that PDEA has certified as drug-free. Bakit may blanco? Paano ko naman tatanggalin kung yan ang ibinigay na print ng PDEA? Oh, yan ang rason ni Castro. Mahina. Kung may blanco yon, PDEA na tanongin nyo kasi siguro hanggang doon lang yung report at nagkataon lang na nung i-print nilang ganun. Alam nyo, kung ako yan, mag-sorry na lang ako. Kung ako yung spokesperson, oh, I'm sorry. Ganon. Hindi yung isisi mo. In the first place, hindi sana mangyari yon kung pagdating ng PDEA documents, chinek up lang ng mga staff. Anong klaseng staff ang nandyan sa PCO? Sayang lang ang sweldo ng taong bayan sa mga staff na yan. Diretso nyo ibigay sa mga reporters. Eh, magagaling ang mga reporters. O, tignan nyo. <coughs> Eden Santos lang ang may lakas na loob na ibulgar yun. How about the rest? Yung mainstream media, tahimik man sila. Saka na lang sumakay sa issue nung simula ni Eden Santos. Grabe. Oh, sabi niya, pag hindi ko lahat binigay, baka sabihin nag-edit ako sa kung ano yung ibinigay sa akin, binigay ko sa inyo. Ay, sos. Napakababaw na rason. I don't know how do I describe this kind of reasoning ng isang <laughs> palace press officer.
Napakasimple. Buklatin mo lang na gano'n, no? O, ito na. Kahit ako, kung ako yung Palace Press Officer, tinanong sa akin, names of barangays. Di ba kailangan yon? Eh pagdating ng PDEA, titignan ko. Ha? Para kung tanungin ulit ako, at least may masabi na ako mga barangays. Mag-memorize na ako ng dalawa o tatlo kasi yun man lang hinihiling ni Eden Santos, kahit mga ilang barangay lang, Usec, ano po yung mga barangay na yun? Eh sabi, wala, hihilingin namin sa PDEA. Sa pagdating ng PDEA document, bakit hindi niya tinignan para maglista na siya doon ng dalawa, tatlong barangay na bago niya i-submit, i-present. Okay, ito na yung ano. So, ito, sa Malacañang, oh, San Miguel, Manila, cleared na ang San Miguel, Manila, parang ganun ba? Wala, hindi niya tinignan. Grabing palusot. Grabe, grabe. In January, the PDEA reported that some 42 barangays have been cleared of illegal drugs. O yun. So, halos lahat cleared na pala. On the other hand, 6,100 nationwide remain drug affected. So, pati pa yung ano eh, yung una niyang report, 4,027 barangays ang cleared, sabi niya. Mamaya sa PDEA document, nasa 25,000 ang cleared. So, alin ang totoo? Yung 4,000 o yung 25,000? So, ganyan po kagaling ang ating Palace Press Briefer. Salamat, mga kaibigan, sa inyong pagsubaybay sa ating channel. Nakakatulong kayo ng maigi sa Tribong Talaandig ng Bukidnon. Ang sweldo natin sa channel na ito is pantulong natin sa tribo. Namimigay tayo ng livelihood assistance sa kanila. Nagpapatanim ng sayote, saging lakatan at Arabica coffee. Kung may itinanim, may aanihin. Panoorin niyo ang video na ito.
Ako sa area ni Miko, so ako siyang bisitahon. Maayong hapon diya.
Maayong hapon sa nanom tag kape ani kay ay na yung kape kay kontra sa sayote kay barato man kay ng sayote.
So nananom ka diya og kape.
Nanom kog kape kay ay na lang ba maka on harvest na tay ka support sa tong anak nga eskwela.
Oo.
Nano kay naipatiyukan wa na nako nang tamni.
Ay naipatiyukan di sa kanang kahoy, kanang dako kaayo.
Balite.
Sa balite.
Oo.
So nanobra imong bangag.
Nanobra akong bangag ah. Punuan nga kape.
400 ka punuan nga kape imong tanom.
Oo.
So nindot gyud kaayo nga seedling.
Nindot kani nga seedling kay kuan. 14 ka bulan makarbis na ta.
Oh, so tag 25 pesos ang kada isa ka
kilo.
Kuan ana, kada isa ka punuan.
Isa ka punuan.
Oo. So karon daghan na gyud ang natanom ni Miko nga kape. So 400 ka punuan na.
Punuan.
So luag na gyud ang area nga iyang natamanan. Naapay sobra nga bangag apan tuang patsukan nga makita. So
Street na magida ng patiyukan.
Street sa so daghan na gyud ang iyang bangag. Ani ang iyang area nga iyang gitamnan og kape.
Salamat ani sa Ginoo aning kape nga nagsuporta ani. Ang nagtan-aw sa YouTube. Tanom gyud mi kape kay tanom mi among sayote minus pa mi kuan pangita. Ano man yung tanom mi kape kay may na lang pohon kung ma-harvest nami ka suporta sa mga anak na mga eskwela.
Salamat kayo.
Salamat.